So pinaka the best recommended ko po sa inyo ay Gillette ang gagamitin natin. So dito po, so depende sa mga naghahalaman. Sa akin kasi pwede ko tong iganyan lang, tatanggal na to. Pero sa mga baguhan, pwede po natin gamitan ng Gillette. So ito ay kailangan smooth lang yung kamay. Ayan. So smooth lang po ang ating kamay na hindi ma... So ayan mga ka-agri, ka-strawberry grower. So itong video na ito ay para sa inyo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagtanim ng ating seedling ng strawberry. So, sa mga umorder ng strawberry seedlings na kagaya nito, ay itong video po ay para sa inyo. Sundin nyo lang po nyo ang proseso. Basta sundin nyo lang po ang proseso na aking tinuro, ay ito ay lalago. So ngayon, ang mga kailangan natin ay kailangan po natin ng gunting, clip. So itong clip ay nakakabit na po dito sa or Gillette. So pwede natin gamitin yung gunting or Gillette. Ito naman yung seedling. So ngayon sa mainit muna po tayo, sa mainit na lugar. So kailangan po natin kukupit. Yan. So ang kukupit po ay meron din po tayong available. And kung meron po kayo dyang available na kukupit, pwede kayong bumili po dyan sa malapit sa inyo. And kung wala naman po kayong kukupit, ay pwede po kayong gumamit ng garden. So sa mga wala naman pong kukupit, ay pwede po kayong gumamit ng loam soil. Pero yung loam soil po ay hahaluan po ninyo ng lupa, pure na lupa. So yung pure na lupa ay kaladkarin lang po ninyo yung ibabaw, yun po yung ihalo nyo. Ayan dito. So ngayon, ang aking practice ngayon ay kukupit kasi sa mainit na area tayo at meron tayong tubig. So una ay sa unang-una, so pipili tayo kung alin gagamitin sa ating gamit. Pwedeng Gillette or gunting. So ngayon makikita nyo po yung ugat. Ayan na, lumalabas na. Ano yan? Ganito. So sa mga dinalang ko po, pinadalang ko po, kahit medyo ano siya, medyo lanta, pwede pong tuloy-tuloy po ang buhay niyan. So ngayon, dalawang klase po ang ating isasample. Ngayon, unang step ay kailangan natin butasan ito na sasakto lang po, na isakto lang po yung crown. Kasi yung crown po nito ay hindi pwedeng matabunan. So ngayon ay ating tatanim na. Ngayon ay bubutasan po natin to, at least kung ilang inches, bubutasan po natin to para ready siya. So ang kukupit ko po ay meron pong halo na kaunting vermi. So pinaka the best recommended ko po sa inyo ay Gillette ang gagamitin natin. So dito po, so depende sa mga naghahalaman. Sa akin kasi pwede ko tong iganyan lang, tatanggal na to. Pero sa mga baguhan, pwede po natin gamitan ng Gillette. So ito ay kailangan smooth lang yung kamay. Ano po? So kapag ginilit niyo yan, ayan, gigilit po natin, bibiakin po nito. Ayan. So smooth lang po ang ating kamay Na hindi masira ang halaman. So pwede rin pong gunting, depende po sa kakaano nyo, pwede nyo gamitin. Ngayon, bibiyakin po natin. Ayan. Kapag nabiyak na, wag na wag nyo na pong gagalawin itong pin na to, itong parang ganito. So dyan lang po siya, smooth lang. Fix nyo siya, then pwede nyo siyang kunin na bilog. So smooth ang kamay, smooth lang na hindi po masira, na buo ang ating seedling. So kung makita nyo, may crown po siya. So ililipat na po natin siya dito. So paglipat po, papatong natin siya. Ayan. Ngayon, kapag naipatong na po natin siya, ayan, naipatong na po natin siya. So hinay-hinay po natin siyang tatabunan. So kailangan po ay matabunan itong kanyang hanggang dito sa may ugat na to. So pwede nyo pong galawin kanyan, konti, then tabunan nyo konti. So hanggang sa matabunan yung ugat. Ayan. Ayan, natabunan po ang ugat. So itong crown na to ay huwag nyo pong tatabunan kasi yan po ang nagko-cause na mamamatay itong crown mismong to. So hanggang ugat lang. Ngayon po ay sa pagdilig naman, so kailangan hindi basta-basta dilig. So kailangan yung dilig na talagang solid, talagang solid na pagdilig. So dapat may kamay to, wala kasi akong cameraman at ginagamitan tong kamay or may gamit kayong sprinkler. Ngayon, kapag dinilig po niyo yan, syempre kailangan basang-basa. Ang mangyayari po niyan, lalabas po yung kanyang ugat. So ngayon, kailangan po mayroon po kayong reserba na kukupit na pwedeng ipatong dyan sa ano, sa ibabaw. So papatungan ulit natin siya. Yan. Yan. Papatungan ulit po natin siya. So ayan na po siya. So kailangan po ay habang inalagaan po niyo, hindi lalabas yung kanyang ugat dito. So kapag dinilig po niyo siya, mano-mano, matik yan lalabas ang ugat dito, kailangan niyo siyang tabunan. Matik. Okay. <clears throat> So kailangan ang pagdidilig po ay every morning na hindi pa nainitan at evening, huwag po tanghali, huwag pong hapon. So ngayon, kapag ito ay, so take note po, ang strawberry po ay mas maganda ay 8 hours po siyang nainitan. So ngayon, kung nainitan man po yan, kailangan kung gusto niyo pong mas maganda, lagyan po ng net shade. Ayan. So kailangan may net shade siya. So gaya ng greenhouse niyo may net shade. <laughs> So may nagsisimula pa lang kayo, konti pa lang yan, okay lang po yan na maalagaan nyo. Pero the next ay possible na hindi nyo maalagaan. So may next video po ako, ang self-watering ng strawberry. So para sa nagsisimula, so abangan nyo po sa YouTube channel at sa Henry Tolosa. So subscribe nyo po ang aking YouTube channel at ang aking page. So thank you very much.